Sa kanyang 9 na kaarawan, nakatanggap si Omri ng iba't ibang regalo mula sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Kabilang dito ang isang skateboard mula sa kanyang mga magulang, isang maliit na kahoy na kabinet mula sa kanyang nakatatandang kapatid, at isang plastic na laruang Indian mula sa kaibigan niyang si Patrick. Sa una, hindi gaanong pinansin ni Omri ang maliit na figurine, isa lang itong plastic na Indian na may balahibong headdress, katulad ng mga laruan na mabibili sa mga tindahan. Ngunit ng gabing iyon, habang naghahanap siya ng mapaglalagyan ng ilang maliliit niyang gamit, binigyan siya ng kanyang ina ng isang lumang susi na itinatago nito mula pa noong bata siya. Sinabi nitong espesyal ang susi at sakto itong kasya sa kandado ng kabinet. Kinagabihan, naisipan ni Omri na ilagay ang maliit na Indian sa loob ng kabinet at ikandado ito. Hindi siya umaasa ng kahit anong kakaiba, pero nang buksan niya ito kinabukasan, isang kamangha-manghang bagay ang nangyari. Nabuhay ang plastic na figurine, ngayon ay isang totoong maliit na tao na, wala pang isang dangkal ang taas, nakatayo sa istante sa loob. Takot at litong-lito ang lalaki, at nagsasalita sa wikang hindi naintindihan ni Omri. Gulat at manghang-mangha si Omri, sinabi ng maliit na lalaki na ang pangalan niya ay Little Bear, isang katutubong Amerikano mula sa tribong Iroquois na nabubuhay noong 18 siglo. Naniniwala si Little Bear na may mahiwagang dahilan kung bakit siya napunta roon. Mabilis na napagtanto ni Omri na kapag may inilagay siyang laruan sa kabinet at isinara gamit ang susi, nagiging totoo ito, hindi lamang nabubuhay, kundi isang totoong tao mula sa ibang panahon sa kasaysayan. Nadiskubre din ni Omri na kapag iniwan niya sa loob ang maliit na tao at isinarado ang kabinet gamit ang susi ay bumabalik ito sa pagiging laruan. Iniisip naman ni Little Bear na isang great spirits si Omri. Naglagay rin si Omri ng isang maliit na bahay sa kabinet para may tulugan si Little Bear kung saan naguguluhan pa ito kung paano nangyayari ang mga bagay-bagay. Mamaya naglagay pa si Omri ng maraming laruan sa kabinet at pagbukas niya nag-away-away ang mga ito. Dahil sa takot agad na sinarado ni Omri ang kabinet at natulog na siya. Sa umaga, ginising siya ni Little Bear dahil gusto niya na daw umuwi sa kanila. Gamitin niya daw ang mahika niya para makabalik siya, pero ayaw pa siyang pabalikin ni Omri. Dinala ni Omri si Little Bear sa labas at natuka siya ng isang ibon kaya nasugatan siya. Si Omri ay nag-alala at naisipan niyang bumuhay ng isang laruang medic mula sa World War I para gamutin si Little Bear at ibinalik niya din ito pagkatapos. Bago pumasok sa eskwelahan, bumuhay si Omri ng isang knight, kinuha niya ang palakol nito bago ibalik sa dati at ibinigay niya ito kay Little Bear para makagawa siya ng gusto niyang bahay at binigyan niya din siya ng pagkain. Sa eskwelahan, kumuha si Omri ng isang laruang Indian mula sa mga display at pinalitan niya ito ng laruan niya. Pagdating sa bahay, tapos na ang bahay ni Little Bear at agad na nilagay ni Omri ang laruan sa kabinet. Balak niyang kunin ang pana nito bago ibalik sa dati, pero bago pa man maibalik inatake sa puso ang matandang Indian sa takot at namatay.
Sinabi ni Little Bear na kailangan daw nila siyang ilibing pero hindi alam ni Omri ang gagawin at takot siya sa patay. Napagtanto ni Little Bear na isang bata lang si Omri at pinagsabihan niya siya na huwag magpadalos-dalos sa paggamit ng mahika na hindi niya naintindihan. Sa huli, ibinalik na lang nila ang matandang Indian sa pagiging laruan. Sa sunod na araw, ipinakita ni Omri kay Patrick ang mahika ng kabinet at si Little Bear kung saan ikinamangha nito. Umandar naman ang kuryosidad ni Patrick, at habang wala si Omri inilagay niya ang laruan niyang cowboy sa kabinet at pagbalik ni Omri naabutan niya itong buhay na. Ang laruan ay isang cowboy na may pangalang Buon na kumpleto sa kagamitan kabilang na ang isang maliit na revolver. Sa simula, tulad ni Little Bear naguguluhan din si Buon, at gusto siyang iuwi ni Patrick pero pinigilan siya ni Omri dahil hindi daw sila mga laruan, mga totoong tao na daw sila at pwedeng mamatay pag hindi iningatan. Gusto ibalik ni Omri sa dati si Boone pero pinigilan siya ni Patrick. Mamaya, nakita ni Boone si Little Bear at dahil mortal na magkalaban ang cowboy at Indian, nag-away silang dalawa. Pero pinigilan sila ni Omri. At ayaw pa rin magpaawat ni Boone at inaatake niya pa rin si Little Bear. Pinagbibintangan niya na ninakaw daw ni Little Bear ang kabayo niya pero itinanggi ito ni Little Bear at lumalabas na maamo lang talaga sa kanya ang kabayo. Kinausap sila pareho ni Omri at inayos niya ang hindi pagkakaunawaan nila. Pinangakuan niya din si Boone na ipagtitimpla niya daw siya ng kape kapag tumigil na siya. Inilibing ni Omri ang matandang Indian na laruan sa labas at sa gabi malungkot si Little Bear dahil mag-isa lang daw siya at walang kasama. Sa sunod na araw, dinala ni Omri si Little Bear at Boone sa eskwelahan dahil ipinangako niya ito kay Patrick. Inilagay niya ang dalawa sa isang pouch at maingat siya sa mga kilos niya. Mamaya binigay niya kay Patrick ang pouch at maingat niya itong binabantayan dahil natatakot siyang madurog sila ni Patrick. Sa loob, nagkaayos na si Little Bear at Boone at nagpalitan sila ng mga kwento tungkol sa mga bayan nila at karanasan nila sa buhay. Samantala, muntik nang ipakita ni Patrick sa mga kaklase nila ang dalawa sa loob ng pouch, buti na lang napigilan siya ni Omri at nag-away sila. Sinabi ni Omri kay Patrick na mga totoong tao daw sila at hindi nila sila pwedeng paglaruan. Nakita sila ng guro nila at sinusubukan niyang ayusin ang hindi pagkakaunawaan nila. Nalaman niya na ang dahilan ay ang pouch at nang tiningnan niya ang loob ng pouch nagpanggap si Little Bear at Boone na mga laruan. Sa huli nakahinga na ng maluwag si Omri at nagkaayos na din sila ni Patrick. Napagtanto na rin ni Patrick kung gaano kaseryoso ang mga bagay at kung paano niya nilalagay sa kapahamakan ang dalawa. Mamaya, kumuha ulit si Omri ng Indian na laruan sa eskwelahan pero sa pagkakataong ito ay isang babae dahil gusto niyang bigyan si Little Bear ng asawa para hindi na siya maging malungkot. Pero nang bubuhayin na nila ito napansin nilang wala na ang magic cabinet sa kwarto niya. Agad niyang hinanap ang kabinet at napag-alaman niyang kinuha pala ito ng kapatid niya.
Nabawi niya ang kabinet pero ang susi ay nawawala at hindi niya ito mahanap. Nalungkot si Little Bear at Boone dahil napagtanto nilang hindi na sila makakabalik sa mundo nila. Sa gabi, nanood sila ng TV. Ang palabas ay tungkol sa mga cowboy at Indian na naglalaban kung saan ikinapanik ito ni Little Bear at aksidente niyang napana si Boone. Nalungkot si Omri dahil nagkataon pa na nangyari ito habang hindi nila magamit ang kabinet. Buti na lang nakita nila ang susi ng kabinet sa ilalim ng sahig na nahulog lang pala at inutusan nila si Little Bear na kunin ito at muntik na din siyang makagat ng alagang daga ng kapatid niya na nakatakas sa kulungan. Ginamit nila ang susi at binuhay ulit nila ang medic na sundalo mula sa World War I at ginamot nito si Boone at ibinalik niya ulit ito pagkatapos sa kabinet. Mamaya, nagkamalay na si Boone at humingi ng tawad sa kanya si Little Bear. Bubuhayin na sana ni Omri ang babaeng Indian na laruan, pero pinigilan siya ni Little Bear dahil may sariling buhay din daw ang babaeng Indian at baka may asawa at anak din siya. Sa huli napagtanto ni Omri na kailangan niya nang ibalik sina Little Bear at Boone para hindi sila mapahamak pa at para mabuhay din sila ng normal sa mundo nila kasama ang mga taong mahal nila at pareho nila. Sa umaga nagpaalam na si Little Bear at Boone at ibinalik na sila ni Omri sa mundo nila. Napagtanto ni Omri na ang mahika ng kabinet ay hindi lang tungkol sa pagbibigay buhay sa mga laruan, ito ay tungkol sa mga koneksyon na nabubuo, mga aral na natutunan, respeto sa iba, gaano man kaliit o kaiba sa atin at tapang na pakawalan ang isang kaibigan. Maaaring hindi niya kailanman lubos na maunawaan kung paano gumagana ang kabinet, ngunit alam niyang hinding-hindi niya malilimutan ang panahong kasama niya sina Little Bear at Boone. At minsan, ang totoong mahika ay ang pagpapaalam.
Maraming salamat sa panunood. Like and subscribe my channel for more videos.